Yan, malakas pa rin. <laughs> Nako, bumagsak na yung bayabas. Yan, bumagsak na rin yung bayabas sa kabilang bahay. <laughs> Mapuputol na yung wire nyo pag gayaan. Wow, pasok na.
Ba?
Ha?
Natumba?
Natumba na. Nang paano to? Live ako?
Magla-live kayo?
Oo.
Ayun, okay, okay na yan.
Tapos,
Naka-live na yan, tutok nyo na lang din.
tapos, pag gusto kong tumigil, finish.
Hmm. Sige, ayun, sige.
Tapos, paano makikita yan?
R B O C D mo
Yun.
I-invite ko si Mama.
Mm.
No, antayin nyo lang. Invite lang yun. Sama na yung pagkakita ko.
Mas maganda pala live.
Ha?
Mas maganda sa live.
Ano? Kita nila na ngayon nangyayari.
Wow! Bumagsak na lahat ng puno! <laughs> Sa lakas ng bagyo, sa lakas ng hangin. Ang hangin malakas pa rin, di pa rin siya tumitila, di pa rin tumitigil sa hangin. Nagbagsakan ng puno ng bayabas sa kabilang bakod. Eh, mapuputol ang kuryente ng Batelec, ang wire.
Aware ba yun, Nay?
Oo, wire yan eh. Bagsak na nga raw yung wire nila Raquela dun eh. Gawa ng tinamaan itong saging, bumagsak. Ikaw nga magtapos, ayan. Ayan, Julie is watching na. Bring, bring them on camera. Add. Hindi ako marunong kasi.
Yan.
Ayan kami, laka! <laughs>
Sino yung mga yon?
Grabe.
Sino yung mga yon?
Ha?
Mga Tita Raquel.
Bakit hindi?
Eh, eh, kuwan eh, gawa ng kuwan, ng wire nila, papunta sa kanila, mapuputol.
Tulungan niyo, anak. Oo nga, tulungan niyo nga, Daniel.
Eh. Ha?
Saka hindi ako ma hindi ko kaya yun.
Alin?
Yung mag-ganon.
Ay, hindi. Tama. Sa kabila naman yun, tumutulong naman ang kabila eh. Tumutulong naman yung kabila.
Lakas ng ulan, no?
Lakas!
Hindi malakas ang ulan, malakas ang hangin.
Daniel,
Hindi malakas ang ulan, malakas ang hangin.
anak, isama, i, patingin nga, itignan mo nga din dun sa aking sagingan.
Nagbagsakan na nga ito. Ayun o. Sa ginyan nga daw, tingnan natin. Kaya pupunta kami. Hawakan mo.
Ito eh, kayo may niluluto ako eh.
Ay, payong, payong. Akin ang payong.
Are.
Kuha mo. Sandali, sandali. Sa sagingan mo. Layo pa rin ba yan?
Kuha kayo mo.
<laughs> Andali, napunta ako doon. Ayan, ayan, kung lakas. Nakakatakot. Ayan, nakakatakot. Ayan, ayan. Ayan, ay, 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 ka talaga.
Eh, Mama, mag-ingat kayo.
Ikaw ha, pahamak ka. Pag ako'y, ako'y nilipad. Naku, bagsak ng iyong kwan. Butulan.
Oh my God.
Ay, bagsak na. Wala ka nang madadat ng butulan.
Kawawa naman.
Mm, ayan. Ayan, ang butulan mo bumagsak na. Ayan, saging mo yan, naglagpakan ng lahat. Kawawa naman. Ayan ang butulan mo. Lumaylay na siya sa lupa.
Eh, o- okay lang yan. Puputulan nyo lang yan.
Ay, ang lakas pa rin ng hangin.
Papuputulan nyo lang kay Jay.
Kanina?
Kina Jay, yung mga lalaki.
Na, nako, hindi na yun ako, hindi na yun sa tubig.
Pagka,
Ayan, ang mga, yan ang saging mo, nagtumbahan na lahat.
eh, ano lang naman yan, sa hangin lang yan, tatayo ulit yan.
Ay, hindi ko akalain matumba rin.
Kawawa naman.
Oh, hindi ko akalain matumba rin yung butulan eh.
Kaya, kasi sabi ko, ga- gagawin lang dapat yung ano, mama eh, yung papuputulan lang, parang maliit lang, yung ano, yung tawag doon, parang bonsai lang.
Sa laki na na. Eh, sabi mo noon, wag wag puputulan. Kasi nga para madatnan mo may bunga.
Hindi. Pina, pinapaputol.
Ayan, ang dami pa naman. Ang dami pa naman bunga, oh, sayang.
Hindi, tatayo pa yan. Gawa lamang yan ng ulan.
Oo, sige. Ay siya, sige, ako'y mababasa at ako'y baka magkasakit pa ako nito.
O siya, i- oo, salamat, mama.
Ayan, nagtumbahan ng yung mga saging sa kabilang bakod. Pag ikay nagbako, pag ikay nagpatayo, yung tagiliran doon, yung sa babang-babang yon, ay siya mong gagawin tangki ng iyong kubeta at saka kubeta.
Hmm.
Doon banda roon.
Oo.
Kasi, ayan na, ayan, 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 malakas ang ulan, ayan, ayan, lilipad ng payong ko.
Siya, lakad na kayo. Salamat. Ingat kayo dyan. Ako po, kawawa mga, kawawa naman mga Tita Raquel.
Ano ba? Oo nga eh, paano naman yung kanilang bayabas dun sa kabila tumumba rito? Eh, kailangan maitayo yung kuwan. Ayan, yung mga halaman nagtumbahan na rin.
Yung mga halaman kong tinanim, patay na.
Eh,
<chuckles>
ha?
Yung mga halaman doon, patay na.
Kanina pa.
Hindi, mabubuhay naman yan kasi nadiligan.
Tumumba na rin ang butulan ni Judy. Ayan, live kayo. Sige, live. <laughs>
Kawawa naman.
Ay, live. Matanggal lang yan, yan, yan. Matanggal lang yan para tumaas. Ay, natumba pala yung kawayan ko eh, oh. Yung kawayan ko ang kinuwan. Buti nga, ganyan pala may ganito para live. Yan, ako lakas. Ay, ayan, yan, lakas-lakas ng hangin. Hindi ako kakaawa mga tao-tao. Ayan silang tatlo.
Marunong na kayong mag-live, mama.
Ha?
Yan po guys, yan ang aking mga kapatid. Natamaan ng kuryente.
Ano na?
Kaya tinatabas nila yung bayabas.
Oo, kaya nila tinatabas. Kasi pagka hindi tabasin, masisira na. Yun nga, bumagsak na nga, oh. Bumagsak na daw yung kanil.
Bagsak na lahat ng saging ko.
Bagsak na lahat yung saging ko. Ang tibay ng Mama, ang tibay ng bakod mo ha.
Bagsak na lahat. Imbis na mamu...
Ang hindi hindi tumumba ha, kahit ang bigat ng bayabas.
Ayan, pati si Juno sa kabila, nagpuputol. <laughs> Ayan, dalawang mag... Ayan, si Raquel sa si Aton. Wala eh, bumagsak yung kwan eh. Yung, yung bumagsak din, bumigay na rin yung bayabas nila Upeng. Ay, yung iyong ang kwan eh, butulan, bumigay, bago lang yon.
Oo nga. Hindi, ayun eh, kailangan putulan habang nakatumba pa, Mama. Habang nakatumba pa, habang yun ay nakatumba, pag tumila na, u- kukuha kayo nung puputol, gagawin nyo lang siyang parang bonsai, yung hindi pinapataas pero binibilog nyo lang parang yung
Ah, oo, kaya nga. Kaya nga, yun ang gagawin. Eh, malakas ang hangin, nakakatakot. Gawa. Ay, lumipad na nga pala yung yero ko dun eh.
uh, parang yung mga granada na granada sa amo ko na maliliit lang, mini-maintain lang siyang maliit.
<laughs>
Raquel! Oy!
Oo, ayan. Ay,
Kawawa naman. Kawawa naman. Buti't may kuryente pa.
wala. Kanina pang alas singko media.
Hmm. Pero tapos, wala nang ulan, tapos na.
Kanina pa. Meron pa rin. Meron pa rin. Mer- ambon, uh, yung tigatek lang, pero malakas ang hangin.
Hmm.
Nagtumbahan na ngayon sa lay eh. Oh. Bumigay na ngayon sa lay. Ayan oh, ayan ang hangin. Ayan, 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 ayan.
Uy, Diyos ko.
Gayaan, gayaan. Pati nga, ayan, gayaan, ayan.
Eh, kawa, yung, yung, pinost ko nga yan sa kumari.
Ayan, gayaan.
Mama, pinost ko nga yan sa kumari ko sa Mindoro.
Ayan.
Kakaawa sila sa Mindoro.
Ayan, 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 ayan. Ako, ano ba yan, oh? Tiga mo naman, oh. Buti na lang yung...
Pagka, pagka yung mangga na yan ang tumumba sa bubong nyo.
Ay, yung bubong ko'y tikwasa na.
Eh, hindi, yung mangga na yan, dapat pinapuputol nyo na rin yung malaking mangga.
Ari nga, oh, tiga mo yung puno ng mangga, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, ayan, oh. Kita mo ko, nadadala, ayan. Nadadala ako, ayan, nadadala ako.
Mama, yung, yung malaking,
Ivy, si, si Ivy nanonood. Ba, galing. Ivy, hi! <laughs> Yan. Ayan, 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 ayan. Uy, yung kabila, walang katinag-tinag, oh. Sarap ng ganung bahay, oh. Walang katinag-tinag, batong-bato. <laughs> Ang aming bahay, bubungan, gudugudugdugdug. Ayun, lumipad na yung yero ko, oh, yun. Yung yero ng bodega, oh. Lumipad na, nagtikwas na siya. Aray ko, aray ko. Kinagat ako ng langgam. Dami palang langgam yun, ah.
<laughs>
Wawawi! <laughs> Sayang, wala namang hinog. Walang malaki. Wade. Buti dito kayo, kung hindi. Ay, kaya lang sa inyo din. Matigas. Hindi kaya ng ngipin ko. Ha? <laughs> Bumigay na rin yung bayabas niya, John. Bumigay na.
Pahingi, pahingi ng bayabas.
W- wala.
Makita nyo.
Ayan, oh, saan ba? Saan? Ayan, hilaw pa. Natumba lang kahit na marami pang marami sanang bunga, kaya lang hilaw.
Kawawa naman yung mga saging.
Ayan, ayan na.
Kawa-, kawawa naman yung saging.
Pasok na! <laughs>
Pumasok na kay mama at baka, baka kay maliparan ng yero dyan.
Kaya nga eh, ari para mang bahay na ari medyo-medyo na. Yan, lumakas na ang ulan, oh. Tignan mo, ang lakas, oh. Yan, lumakas na. Lumakas siya. Yung lemon ko nga, no, buti hindi bumabagsak, oh. Ang dami pa naman bunga. Huwag naman, Lord God, at ako'y kikita daw dyan, eh. Yung lemon kong malalaki bunga.
Mahal ng, ang, ang mahal-mahal ng lemon, ah.
Kaya nga eh, fifty pesos ang kilo dapat yan eh. Kaya yan ang pinatubo ko eh. Yan ang pina, pinayos ko kasi ang lakas.
Magtanim, magtanim pa kayo. Tignan nyo kagaya ng Tiyo Bill. Ang daming nabubuhay niyang lemon.
Oh, lakas lalo ngayon, lumakas oh. Lumakas lalo ngayon. Bakit kaya oh, lumakas oh. Lumakas lalo.
Yon, tumba ho ang aming bayabas.
Oh, lumakas oh. Tingnan mo oh, lakas.
Tumba ang aming mangga. Oh my God.
Bakit kaya lumakas? Eh, naka-downfall na. Nada, daming dinadaan ng downfall eh. Lima-lima yan. Naku, dito naman bumibigay na yung yero ko dito. Yan. Yan, yan, kalampagan na. Kalampagan na naman. Lumakas na naman ang hangin.
Dapat nilagyan nyo ng, nilagyan nyo ng hollow block.
Ay! Dinaganan nga nila Ate Miracle kanina ng gulong. Wala rin. Nilipad din si gulong. Yan, oh.
Ah, ay bas, basa na yung mga gamit dyan.
Basang, basang-basa na kami dito.
Iurong nyo.
Oo nga, inayos ko na nga eh. Basa na nga eh. Kaya ako nilipat ang T V dito, hindi ako makapanood doon ng T V at doon sila nag-aaral banda. Doon sa storeroom dati.
Hmm.
Rico, may langgam. Rico, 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 ang daming langgam ng mangga. Ng, ng, nangagat, nangagat sa akin. Nangagat din sa loob. Ang daming mang, langgam yung bayabas. Dito sumilat, oh. Doon sumilat sa amin. Doon natumba rito. Kaya yung kuryente nila, kaya yun ang inaagapan nila eh.
Alam nyo, mama, mama, ang yung malaking puno sa harap ng simbahan natumba.
Ah, ah, oo nga.
Tapos eh, yung santo hindi natumba.
Kaya nga. Ayan, ang lakas, oo. Ayan, oo. Oh, hindi ko nakita yung iyong kuwan kung hindi kita pinuntahan. Buti nakita ko yung pala natumba ng iyong ditch. Ay, yung iyong kuwan.
Habang yun i, habang yun i ano, habang yun i, ayan, ingat daw kayo, sabi ni Gigi.
Oo nga eh, malakas, malakas kasi, malakas dito. Gawa nung sa Mindoro nag-downfall, eh di hanggang ngayon baka sa Mindoro, bagyuhan pa rin, baka ganun pa rin. Kaya malakas pa rin dito.
Hanggang bukas daw, hanggang bukas. Kausap ko nga yung, yung ipinost, yung pinost ko sa video,
Hanggang Tita Des, ingat po kayo dyan. Malakas po ng hangin. Kaya nga, dyan ba sa inyo, malakas din ang hangin?
kasi talagang dapat ang mga puno, tinitrim, hindi pinababayaang lumago.
Basa na ito.
Asan na yung dalawa?
Dami mga Hmm. Daming mga gat. Daming langgam pala yun. Paano pagsagot?
Ay, siya, ba't ba hindi mga nag, hindi nagkapote yon, magkakasakit yung mga yan.
Eh, naglabas, siguro bigla na lang lumabas kasi nga nakitang bumagsak yung puno. Eh,
Wala ba kayong
Puno.
pag kayo naman nandito, hindi na kayo makakapagkapote.
kapote?
Gawa nga nagmadali na sila at gawa ko linya ng kuryente.
Bigyan nyo ng, bigyan nyo ng payong.
Ay, naririnig din ang ating sagot.
Ay, po?
Ano, ayan.
Ano po?
Naririnig pag tayo nasagot.
Hmm.
Ah.
Kasama natin eh.
Uh-huh. Yun ang iyong butulan eh. Tabatan. Sa tumba eh. Natumba na. Sana yung puno hindi tumba.
Mama, yung butulan, pag gagawa nyo yung ano, ipapatrim nyo lang, parang gagawin yung bonsai, yung kasing hindi nalaki.
Ma, kung gusto nyo kaya mag-usap, mag-ano lang kayo. Tapos na eh.
O, sige na.
Ano, magla-live pa ba kayo?
Okay.
Hindi na.
Bye-bye.
Papatayin niyo muna daw live niya, ma.
Sige, tutulog na rin ako.
O sige, ingat.
Sige po.
Ingat ka rin, Jack.
Bye-bye. Ingat kayo, anak. Mama, ingat kayo. Asan si Fiona?
Tulog pa. Ang sarap ng tulog. Ako nagising sa lakas ng hangin eh.
<laughs> Okay, sige anak. Bye-bye.
<coughs> Ayan.
Paano ba ako mag-exit dito?
Ako mag-aalis. Ay.